Sa iba pang pangyayari, patuloy na bumababa ang lebel ng tubig sa Angat Dam at iba pang pangunahing dam sa bansa. Ito sa kabila ng panahon na ngayon ng tag-ulan. May detalye hinggil dito si Joash Bermejo.
Sa kabila ng mga naging sunod-sunod na pag-uulan sa Metro Manila at mga karatig lalawigan, nananatili pa rin ngayong nasa critical level ang tubig sa Angat Dam. Nananatiling mababa ang level ng tubig sa dam sa kabila ng pagpasok ng bansa sa panahon ng tag-ulan. one hundred eighty meters ang critical level ng tubig sa Angat Dam, pero ngayong araw mas mababa pa rito ang level ng tubig na nasa one hundred sixty-seven point one five meters. Sobrang baba din ito sa normal water level nito na two hundred twelve meters. Ayon kay Engineer Rodolfo German, General Manager ng Angat Dam, patuloy na bumababa ang level ng tubig sa dam dahil sa kakulangan sa tag-ulan. Mas marami umano ang inilalabas na tubig ng dam kaysa sa nadaragdag na tubig dahil nasa critical level pa rin ang tubig ng Angat Dam. Patuloy pa rin ngayong nakatigil ang supply ng irigasyon ng dam sa mga sakahan sa Bulacan at Pampanga. Tigil din maging ang power generation.
Kailangan natin may isang malawakang pag-ulan saka malakas matagal. Ano, kailangan, ibig sabihin, kailangan natin ng weather system na magdadala ng malawakang ulan.
Ayon sa PAGASA, kinakailangan umano ng bagyo upang maibalik sa normal na level ang tubig ng dam. Pagtaya ng PAGASA, tatlong bagyo ang inaasahan ngayong buwan ng Hunyo. Subalit sa ngayon ay isang bagyo pa lamang ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility.
Although nag-declare na kami ng tag-ulan, pero yung ulan kasi hindi naman tumatagal eh. Swerte na kung isang araw, abutin tayo ng isang oras ng ulan, di ba? Ah, kadalasan ang ulan natin sa ngayon, yung karakteristik ng ulan natin ngayon, sandali lang at medyo mahina.
Ang Angat Dam ang pangunahing nagsusupply ng tubig sa Metro Manila. At dahil sa mababa pa rin itong level, may paalala ang PAGASA sa mga kababayan natin. Maliban sa Angat Dam, patuloy rin ang pagbaba ng level ng tubig sa iba pang mga pangunahing dam sa Luzon katulad ng Binga Dam, San Roque at Pantabangan Dam. Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.